Hi guys, kumusta kayo? Ngayon, may pupuntahan ako. Eh, kaya naglalakad ako ngayon papuntang clinic. Kailangan na pumunta sa clinic eh. May appointment ako sa doktor ko. So, kanina, parang gusto kong umalis na parang <laughs> hindi. Pero sabi ko hindi eh. Okay naman eh. Kaya tumuloy ako. Kaya naglalakad ako ngayon. Sana naman walang <laughs> ano nga yan, fireworks na lilipad dito kasi naglalakad nga ako. Hindi ako hinatid ni Rina, gawa nga ng masama pakiramdam niya. Malayo-layo din. Na lalakarin. Pero no choice. Kailangan eh. God bless na lang. Siguro wala namang lilipad na Christmas firecrackers dito, firecrackers, fireworks. <laughs> Ayan o, ito, nasa ano ako, pakita ko sa inyo. Ayun, nasa park. May mga tao, may mga bata naman dito na naglalaro sa park. Kaya siguro okay naman. Kaya ayan, ito, naglalakad ako. Tahimik, ito yung lugar namin dito na sa awa ng Diyos ay hindi pa naman kami at hindi naman kami nakaranas ng nararanasan ng sa ibang lugar. Nakita niyo yung building na yan, guys. Yung isa, dalawa pa, tatlong building dyan ako pupunta. Up to the, may sasakyan kasi. Ayan itong building.